Yan, so nag-grocery tayo sa Asian store, one hundred, one euro and fifty cents. Ang pak choy, ito yung favorite ko na vegetable. Ito ay tea, seaweed, tapos yan, bumili ako nito. one eighty euro to. Ito din, favorite ko din to. Torta matcha. Boy, seaweeds. Ito, ang mahal nito, pero madami naman siya, kaya okay lang. Favorite ko din yan ng snacks. Boy, bumili din ako nito. Naka-operta pag tatlo. Tapos bumili din ako nito. My favorite, gochujang. Tapos yan, Korean ano, ang kalat. Kita yung kalat ko. <laughs> Okay, yan. Korean ramen. My favorite. Yan. Pagka tinatamad ako magluto, syempre. Pero hindi ko naman lagi yan inuubos. Baka mga ilang months ko yan bago ko maubos dahil hindi naman ako addict. Hindi addict. Ah, pag nakakapanood lang ako, pag natatakam lang ako tuwing manonood ako ng Korean soap opera at natatakam ako, nanonood ako. So, kumakain ako niyan. So, lahat-lahat to ay nasa forty-four and forty cents euro. So, gano ka, ganun yun. Kala nyo yan lang, pero ang mahal-mahal lang. <laughs> Grabe. Yun. Pero pagka bumili ka nito ng sampu, it's nasa nine, nine ata. nine, pag sampu ata nito is nine. And then, pag lima nito, limang ganito is may discount. So, nasa seven euro ata yun. Discounted. Pero pag isa lang, mas lalong mahal. Kaya, bumibili na ako ng madami para makatipid. Yun, tsaka bumili din ako ng K F C. Tapos yung boses ko, kita niyo may takipirina dun sa bandang dulo. May sipon at ubo ako ngayon. Yun, yun. Okay, bye-bye.